Hey, what's up po mga idol, no? Kumusta, kumusta na pong lahat? Ayan mga idol, no? Ito po yung chocolate na binili ko na pangpasalubong. Ito po, sobrang dami po ito. Ito po lahat mga idol. Ano po ito lahat? 15 kilos po ito. Ayan, ito mayroong 10 kilo na ano, tapos meron ng 5. So 15 kilos po itong chocolate. Ito. Sobrang dami po ito mga idol. Ubos talaga ngipin natin ito mga idol. Mahilig po ako magbili ng chocolate mga idol, no, pang pasalubong. Pero hindi ako mahilig kumain. Ayan. So nakita niyo mga idol. Ito mga idol, mga almond to ng chocolate mga idol, mga almond. Ito mga idol, ito mga idol. Yan. Mga almond to mga idol. Tapos meron tayong Toblerone, meron tayong Milka, meron tayong Galaxy, meron tayong Turin. Yan. Ito mga idol, 15 kilos po ito lahat mga idol, no? Sobrang dami, di ba? Yan, 15 kilos. Pero meron pa akong 10, 15 kilos, meron pa akong 7 kilos dito sa malita ko. Ayan. Itong malita ko mga idol, meron tong chocolate pa dan sa loob na 7 kilos. So 15 kilos plus 7 kilos, so 22 kilos lahat to mga idol. Sobrang dami ito mga idol. So marami tayong mabibigyan. Ito na mga chocolate. Yan. Masarap ito mga idol kasi itong mga chocolate mga idol, per kilo ito mga idol. Bawat ito mga idol, 1 kilo, 1 kilo, 1 and a half kilo. So yun, sobrang dami mga idol. Yan. Mga almond ito mga idol. So masarap din ito mga idol. Tapos meron tayong Toblerone, meron tayong Galaxy, ito Milka. So yun. At saka doon pa sa loob mga idol, no. Yan, ang sa loob na yan, 7 kilos. So ito 15 kilos to. Kasi itong pack na to 1 and a half, 1 and a half, basta 15 kilos po to lahat. So hindi, itong sa harap. Pero doon sa malita meron akong 7 kilos. Yan mga idol. Sobrang dami ito mga idol, no. Good luck na lang sa bibigyan. Na tanggal ngipin natin <laughs> mga idol. Tanggal talaga ngipin natin ito mga idol. Ito, mahilig tayong bumili sa chocolate mga idol. Pero hindi ako mahilig kumain mga idol ng chocolate. Iwan ko kung makakain ba ako nito. Pero basta kumain ako kanina isa. Pero sulit naman isa lang. So bye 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 bye. Good luck, no. Good luck and advance Merry Christmas po sa lahat.